Ang ating planeta ay tahanan ng maraming halaman at hayop. Silang lahat ay nagsasalo sa kalikasan at umaasa sa isa't isa. Pero minsan, may isang uri ng halaman o hayop na nakakasira sa balanse. Maaring ito ay isang invasive species na dinala dito mula sa ibang lugar. O, maari din itong isang parasito na nagkakalat ng sakit. Sa mga ganitong pagkakataon, kailangan nating gumawa ng mahirap na desisyon. Alisin ba natin ang pesteng ito para iligtas ang iba? Hindi ito madaling desisyon. Dapat tayong maging maingat at isipin ang mga posibleng mangyari. Ang pag-alis ng isang species ay maaring makaapekto sa marami pang iba. Pero kung wala tayong gagawin, baka lumala pa ang problema. Baka mas marami pa yung halaman at hayop na mawala. Kailangan nating humanap ng paraan para protektahan ang ating kalikasan. Ang mga invasive species ay parang mga bisitang hindi imbitado. Dumarating sila sa isang bagong lugar at saka nagsisimulang manggulo. Kinakain nila ang mga halaman o hayop na doon talaga nakatira. O kaya naman, dumadami sila ng mabilis at inuubos ang lahat ng resources. Isang halimbawa ay ang brown tree snake. Ang ahas na ito ay aksidenteng napunta sa Guam, isang isla sa Pacific Ocean. Wala itong natural na kalaban doon, kaya mabilis itong dumami. Kinain ng brown tree snake ang maraming mga ibon na doon lang nakatira, at ngayon, extinct na ang ilang uri ng ibon sa Guam. Ang mga parasito ay maaari ring magdulot ng malalaking problema. Ang mga organismong ito ay nabubuhay sa o sa loob ng ibang nilalang na tinatawag na hosts. Kaya ng mga parasito na pahinain ang kanilang hosts at magkasakit pa. Ang malaria ay isang malubhang sakit na dulot ng isang parasito. Ang parasitong ito ay kumakalat sa pamamagitan ng mga lamok. Nai-infect nito ang mga tao at maaring ikamatay. Sa ilang mga lugar, malaking problema ang malaria, lalo na sa mga bata. Ang pagdedesisyon na alisin ang isang species ay isang seryosong bagay. Marami tayong dapat isipin bago gumawa ng aksyon. Una, dapat sigurado tayo na ang species na ito ay nagdudulot ng malaking pinsala. Kailangan natin ng siyentipikong ebidensya para ipakita na ito ay isang tunay na banta sa ecosystem o sa kalusugan ng tao. Pangalawa, dapat nating isaalang-alang ang mga posibleng mangyayari kung alisin natin ang species. Makakasama ba ito sa ibang species o makakasira ba ito sa food chain? May iba pa bang paraan para kontrolin ang problema nang hindi inaalis ng tuluyan ang species? Panghuli, dapat nating isali ang mga eksperto sa paggawa ng desisyon. Ang mga siyentipiko, conservationists at mga lokal na komunidad ay dapat may boses. Ang kanilang kaalaman at karanasan ay makakatulong sa atin na makagawa ng pinakamahusay na desisyon para sa kalikasan at para sa mga tao.
Ang pag-alis ng isang mapaminsalang species ay maaring magkaroon ng magandang epekto sa ating kalikasan at kalusugan. Halimbawa, ang pag-alis ng mga invasive plants ay maaring magbigay daan para muling umunlad ang mga native plants. Makakatulong ito na maibalik ang balance ng ecosystem. Ang pagkontrol sa mga parasito ay maaring makaiwas sa pagkalat ng mga sakit. Makakasalba ito ng buhay at makakapagpabuti ng kalusugan ng tao, lalo na sa mga lugar kung saan malaking problema ang mga sakit na ito. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pag-alis ng isang species ay dapat palaging ang huling opsyon. Dapat muna nating subukan ang lahat ng iba pang paraan, tulad ng pagkontrol sa species o pagpapanumbalik ng mga natural na kalaban nito. At kung magdesisyon man tayong alisin ang isang species, dapat natin itong gawin ng maingat at responsable para mabawasan ang anumang negatibong epekto. Ang ating layunin ay lumikha ng isang mas malusog na kinabukasan para sa lahat ng species, kasama na ang ating sarili.